At James Reid magtatambalan para sa isang T V series. Alamin natin yan mula kay Radyoman Alehx Furaque.
Nagbahagi ng snaps ng kanyang bachelorette party sa Mexico ang singer na si Selena Gomez para sa kanyang fans. Sa Instagram, nagpost ang Who's singer ng mga larawan sa kanyang getaway kasama ang mga kaibigan. Makikita sa photos na naka-bride-to-be status style si Selena, suot ang pearl halter backless dress, white mini sundress at chic white bikini with crochet cover-up. Suot din niya ang veil o belo na bordado ng bride-to-be at makikitang dekorasyon sa villa na may nakalagay na Missus Lavigne. Si Selena ay engaged sa American record producer-songwriter na si Benny Blanco. Taong twenty twenty-three nang sila'y magsimulang mag-date at isinapublikong kanilang relasyon bago matapos ang taon. Samantala, naghahanda na sina Kathryn Bernardo at James Reid sa muling pagbabalik telebisyon para sa upcoming series. Sa di inaasahang pagkakataon ay magtatambal ang dalawa sa kanilang first ever primetime series sa ilalim ng Dreamscape Entertainment. Ito'y kinumpirma ng show producer ngayong araw sa pamamagitan ng social media post kung saan uploaded ang isang video na ipinapakita si Reid at Bernardo na nasa photoshoot. Caption sa post, "Someone is joining her, and it's none other than James Reid, the powerhouse tandem you never saw coming." Nitong nakaraang linggo lang, nang i-anunsyo ng Dreamscape Entertainment ang comeback ni Bernardo sa telebisyon. Yan ang ating entertainment news. Alehx Furaque, TatakRMN.